Yun, magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Kumusta po kayo dyan? Samahan niyo po ako dito sa ating ongoing project, B R I A Homes Calamba mga boss. Okay? So yun, nakita na natin yung problema kung bakit hindi nawawala ng uh, tubig yung ating uh, flooring mga boss. Gawa nitong uh, walang mga fittings, walang connection yung mga linya ng tubo mga boss. Okay? Yung pinakang drainage niya. Zoom natin para makita. Okay? So yan, no, hindi nakatap yung uh, pinakang uh, clean out niya mga boss. Okay? Hindi nakatap yung uh, P V C pipe going to canal mga boss. Okay? So yan po yung galing dito sa lababo mga boss. Yan, no. So hindi siya nakakonect kaya laging uh, basa lagi ng tubig dito. Yan, lababo po yan. Yan. Okay? So ganun din dito mga boss sa likod. So malamang sa malamang ganyan din yung sitwasyon dito kasi magkatalikuran lang to mga boss. Okay? So yung C R, C R din yung katapat. Yung lababo, lababo din yung katapat dito sa kabila. So yan, may tubig din sa kabila. So ito, magagawa natin to ng koreksyon mga boss. Okay? Magagawa natin to ng paraan kasi nasa may area natin. Okay? So yung dito sa likod ang hindi na natin magagawa ng paraan. So siguro sisementohin na lang natin ng mas maganda para hindi na pumasok dito yung tubig sa kabila. Okay? So ayun mga boss, kailangan linisin natin yung pinakang uh, dugtong ng poste. Okay? So tatanggalin yung pinakang bad mortar na tinatawag. So ganun din dito, yan. Nililinis na ni Boss Jack. After nyan mga boss, bubuhusan natin ng tubig para malinis. Ayan. So kailangan tanggalin yung bad mortar na tinatawag. Okay? So lahat ng poste mga boss, uh, after ng tie beam, kailangan tanggalin yung pinakang bad mortar niya para mas maganda yung kapit nung uh, bagong poste. Okay? So yun yung pinakang uh, importante sa lahat mga boss. Okay? Yan.
No, ikaw na ka mo? Ben, ikaw na ka mo? So yun, dumating na yung ating uh, tropa mga boss. Dala na yung ating ibang materyales. So dito naman si Boss Noe naman, uh, inaasintahan na yung pinakang likod. Tapos nire-request ko na buhusan na rin yung pinakang, kahit dalawang patong ng hollow block yung pin pinakang poste para pwede nang uh, tabunan mga boss. Okay? So ito naka-ready na rin mga boss. So bubuhusan na rin to mga boss. So yun mga boss, bali magbubuhos ng pundasyon tsaka ng poste mga boss. Okay? So ginagawa na ni Boss Jack yung uh, forma ng poste mga boss. Yung pundasyon naman naka-ready na. So yun, naghahalo na rin si Boss Jerry tsaka si Boss Danny. Prepare na rin yung hollow block natin. Okay?